Wow! Hey, what's up mga ka-okay? Masaya sa ganang buhay po sa ating lahat. Ah, for today's uh, video ay uh, eto, uh, ititrain ko yung uh, defense nila. Magti-train kami ng defense nitong dalawa, uh, si Rica at saka si Maxine. Ngayon, ang gagawin namin ay uh, nakita niyo kung gaano kalayo yon. Ayan. So mula po doon hanggang dito ay mga forty meters. And we have fifteen balls. Ayan. Ayan, fifteen bola. Ngayon, papaluan ko sila uh, one by one. And then, ipupukol nila ng ganun kalayo. Then, magkakaroon tayo ng contest kung sino uh, pinakamagaling sa, pinakamaganda yung pukol at uh, pinakamalakas yung defense. Bakit dumidilim? Ayan. Okay, kailangan lumapit-lapit tayo para ano, yan. Bakit ba dumidilim? Anong problema? Yan. Okay. So, ayun po. Yun ang gagawin namin. Tapos, uh, pagkatapos dito sa forty meters, we will go to uh, twenty-five meters naman. And then fifteen meters. So, the, uh, three sets. So, ngayon, uh, panoorin niyo yung, ano, yung gagawin namin uh, para matrain yung defense at saka yung, uh, yung throwing accuracy. Uh, yung, kailangan maipupukol nila ng maayos yung, ano, yung ano doon, yung, uh, yung uh, bola. Okay? Then, syempre, da, papaluan ko sila ng napakainit, sobrang init na palo. Uh, and then they will block the ball and then they will throw there. Uh, forty meters distance. Tingnan natin what will happen. Okay, are you ready, girls? Ready na ba kayo?
Yes, sir.
Oh, ready. Okay, let's go. Sino muna?
Maxine.
Okay, si Maxine daw muna. Okay, let's go. One. Yan, huli. Ilan na? Tatlo. Dalawa. Okay, tatlo. fifteen balls sa forty meters distance. Isang beses lang siya nag-miss at saka isa lang yung throwing error niya. So tingnan natin si Rica ngayon kung uh, kung uh, kakayanin niya yung challenge ni, ni Maxine dito sa forty meters. Let's go!
Ako naman po.
fifteen lang, sige, bibilangin. Ayan po, so ngayon natapos na yung aming first challenge at uh, sino ang nanalo? Si Maxine. Sa unang challenge natin, merong isang error sa fielding at merong dalawang throwing error. Ngayon, si Rica, ilan nakatching? Tatlo ang error ni Rica sa throwing. Dalawa. So, sa tingin nyo, sino ang nanalo sa ating first challenge sa forty meters?
Maxine.
Si Maxine! Palakpakan natin! Si Maxine po yung nanalo. Palakpakan natin. So, next challenge sa twenty-five meters. Ayan po, sa unang uh, round ah, na challenge natin, si Maxine yung nanalo ngayon. Pupunta tayo ngayon sa twenty-five meters. Tingnan natin kung uh, kung uh, makakabawi si Rica ngayon. O ano, sinong mauna sa inyo? O, uh, makukuha mo ba yung uh, ikaw pa rin yung mananalo ngayon? Okay, tingnan natin ha. Okay, panoorin niyo po.
Hey guys, I'm done. <laughs> Ako naman.
Ayan po, so tapos na kami ng pangalawang uh, <laughs> challenge. Dito sa twenty-five meters at uh, sino ba nanalo? Ilan, ilan, si, teka muna. Ilan ang, ilan ang uh, throwing error ni Maxine? Ilan?
Isa.
Isa, isang throwing error, ilang miss? Okay, si, si Rica ilan?
Miss na lima.
Okay, ang uh, na-miss ni na bola ni Rica is five out of uh, fifteen. five out of fifteen. So, ilan ang throwing error?
Wala.
Wala, no throwing error. At ang nagwagi pa rin sa second round ay si Maxine. Okay, palakpakan po natin si Maxine. Okay, hindi. Isa pa. Nakita nyo, hingal na hingal sila. So, pupunta tayo ngayon sa pang uh, sa fifteen meters. So, mas malapit ito, mas mainit ang bola na ibibigay ko sa kanila. Okay, ngayon po, nandito kami sa pangatlong challenge at ito yung round three. So, mas malapit, mas malapit po yung distansya, mga fifteen meters. At uh, sino mauna? Handa na, handa na ba kayo? Okay, sige. Ito po si Maxine mauna. Yan. Okay, let's go.
Hi! So, ako na ako. Watch me rep!
Lapit pa, lapit.
Ay, sorry!
Throwing error. Hey, uh, nabilang niyo po ba kung ilan ang uh, error ni Maxine? So, mamaya makikita niyo ngayon, uh, tingnan natin si Rica kung kakayanin ni Rica.
Nabilang niyo ba?
Okay.
Nabilang niyo ba? Hulaan niyo na lang.
Okay.
Ako naman!
Are you ready? Okay, let's go!
Ayun, natapos na yung aming uh, tatlong round ng challenge. At sino ang nanalo? Uh, Maxine, ilang error?
Sa throwing seven. Tas,
Seven errors sa throwing doon sa mas malapit na distansya. Ilan yung miss?
dalawa.
Ah, dalawang miss niya, dalawang na miss. O, si Rica, nakailan?
Wala.
Okay, sa yung pinakamalapit mo na distansya, fifteen meters, si Rica ang nanalo kasi no throwing error, no miss, miss ng bola.
Hey, you!
Okay? So, nanalo po si Rica ngayon.
Yeah! Dahil palakpakan naman dyan!
Ah, abangan nyo lang. Abangan nyo lang sa aming mga laro kung sino talaga yung mas magiging effective dito.
Yeah.
Okay, don't forget to subscribe to our YouTube channel, Coach Manny. Pakiclick din po yung notification bell para updated kayo sa ating mga susunod na video. Abangan nyo po ang susunod naming training. God bless you all. Bye-bye!